Hi guys, good morning, good morning. No? Happy Saturday. Good morning. So guys, maaga tayo nagising ngayon kasi mamimili tayo guys. Wala na mga laman yung aming chicheria guys. So mamimili ako ngayon. Umagang kay ganda. Then mamaya, papakita ko sa kayo kung gaano kadami yung bibilhin ko. Kaso, konti lang yung pambili natin guys, no? So, yung saktuhan lang. <clears throat> Malagyan lang yung mga chicheria namin guys. Yung wala yung mga chicheria guys. Oh my God. So, ayan. So, mamimili ako guys. So, hintayin nyo ako. Pagdating ko, doon na ako mag-video ulit kasi hindi na tayo magdadala ng cellphone, no? So, hintayin nyo guys yung pinamimili ko. So, yun guys. Bye! So, ayun guys, kararating lang natin ngayon guys, no? Kararating ko lang galing namili guys. So, ito po yung pinamili ko guys. Papakita ko po sa inyo. Ayan guys, dalawang box at dalawang plastic na mga chicheria guys. Ayan. Ayan. So, may sesto pa doon guys, so, sa labas. Ayan. So, itong isang box saka dalawang plastic na mga chicheria. So, ngayon guys, i-display natin ito mamaya. Ayan. So, may laman na yung tindahan natin guys. Hintayin nyo ma-display guys. And yun lang.